Paano yung naghiwa-hiwalay ng Sexbomb? Sa Bulaga?
Ah, ang Sexbomb. Pero sa Bulaga, wala kaming closure hanggang ngayon.
Oo. Hindi nga. Kayo lahat?
Mm. Mm.
Ay.
Bigla na lang kaming parang nawala. May nangyari sa amin na, di ba nag-away, parang nagkaroon ng hindi pagkakaintindihan ng mga boss natin sa Eat Bulaga tsaka si Ate Joy.
Tsaka si Ate Joy.
Ah, nagtitaping kami ng Daisy Siete, tapos binabalitaan ako kung ano nang nangyayari sa usapan. Tapos parang nagkababaan daw ng telepono. Sabi ko, hala, umabot na sila sa ganyan. Anong gagawin namin bukas? Yung ganon. Eh, meron kaming guesting pa bago mag-Eat Bulaga. So, nag-guest muna kami sa S I S. So, nag-usap-usap kami sa isang cafeteria dito sa may Tomas Morato. Majority wins. Kung sino ang gustong umattend ng Eat Bulaga, taas niyo yung kamay niyo.
Hmm.
Lahat nagtaas ang kamay.